Masasabi bang aksidente to sa iyo? Kasi nakita mo yun, eh, si unang bangga, tapos ikalawang bangga. Kung, Inangat pa yung kill na sinadya talaga maka-akyat. Paano ba yun? Kung Ikaw pa, lang ha, sa opinion mo, hindi naman tayo... Hindi, hindi siyang expert. may tawag na aksidente, mame, Inten, intentional, ma'am Okay. Intentional yung pagbangga, pag, pagbutas, eh, pag Maraming salamat at kinikilala namin ang inyong tapang at uh, galang. At uh, nagpapasalamat sa serbisyo mo para sa ating bansa, sakripisyo at uh, hirap. Um ikaw yung nasaktan nung insidente ng uh, ika-17 ng Hunyo doon sa Ayungin Shoal, tama ba? Ah uh, yes ma'am, doon mismo sa May Sierra Madre, ma'am. Ah uh, anong nangyari? Bakit ka nadali? Bakit uh, naputol yung daliri mo? Ano yung uh, ano yung sinasakyan niyo? Anong sasakyan 'yon? i salaysay ko na lang ma'am yung Yes, oh uh, paki lang, alam na naman lahat at napanood na rin yung video para lang uh, maliwanag sa lahat ang mga A pangyayari. Actually ma'am nung 17 ng umaga po. Nagsimula kami sa Rizal, ma'am Palawan. Then nag minibay namin po yung Rizal Palawan to Ayungin Shoal, ma'am. Uh, around Ilang ilang barko 'yon? Anim ang nakalista doon sa uh, diaryo, hindi ko alam sa, kung Sa, soot. Nung umalis kami sa Rizal Palawan po, ma'am, uh, apat na rib po, ma'am. Dalawa sa Marines, okay. then dalawa rin sa Nabsug, ma'am. Apat kayo nung umalis? Yes po, ma'am. Ah, uh, ilan yung Marine? Dalawang rib po ng Marines, ma'am. Then dalawa rin po sa Nabsug. Okay. Then, ma'am, ah, uh, yung yung ruta ng kabila, ma'am, sa Marines, iwalay. Sa may Sabina Shoal sila, ma'am. Then, yung ginamit namin na call sa kabila din, ma'am. Yung sa ma may B5A. dalagang bukid po. U huwag mo nang sabihin mo na yung ruta. Sabihin mo na lang yung nangyari ah, sa'yo. Ha? Nung, then, nung nang nag-ano kami, ma'am, na karating kami ng Sierra Madre around mag alas 6 na nang po nung umaga. Nung, ri yung rib 2 na sakay po ng kabilang boat, ma'am. Ah, uh, nakatali na po sila sa may likuran. Then didikit na lang po sila sa, sa Sino ang nakatali? Sa yung Rib 2 po. Ha? Rib 2, ma'am. Rib, rib number 2. Alin yon? Marine o nabsog? Nabsog. Dalawang okay. rib lang po yung nakapasok, ma'am. Ah, okay. Yes. Dalawang nabsog ang nakapasok. Yung yes, Marine ko, ma wala. Ah, uh, sad to say, ma'am. Nasiraan daw sila sa pagpasok, ma'am. Yung dalawa nasira. Yung isa po, ma'am. Tapos yung isa? Binadiyan na lang yung isa po, ma'am. Ah, uh, okay. So yung napsok lang ang dumating sa BRP Center, Sergio Ramadre, yung isa nakatali na? Katalina. Papatali pa lang po, ma'am. Ha? Papatali pa lang po, ma'am. Ah, papatali yung, pa lang? Yes, ma'am. Ah, doon ka nadali? Hindi, ma'am. Ah, teka. Sige, magkwento. Sa rib, rib po ako, ma'am. Okay. Ngayon po, ma'am, yung rib... Nung papatali na po yung rib number two, uh, around pa mga 5 minutes na po kami na doon sa Sierra Madre, dumating po yung rib, yung inboard rib ng cost, uh, Chinese ma'am. Hindi ko alam kung Coast Guard ba or plan. Then po, then po ma'am ang nangyari, pagkarating po nila agad, ay eh, sa, wala na pong warning, eh, Diretso na yung pagbangga po. Nagpanggaan na po. Kul, uh, -aram Ilan sila? Around... Marami sila? Isang bang isang barko lang? Hindi ma'am. Ilan sila? Walo. Walong rib ma'am. Sama ah. na yung aluminum rib ng Coast Guard ma'am. Chinese Coast Guard. Hindi yung sa Chinese Coast Guard. Ilan Walo, sila? Walong ah. rib ma'am. Ilan? Eight more or less ma'am. Eight, uh, eight vessels? More, more or less ma'am. Okay eight, plus or minus eight, ilang katao? Yung nakita mo lang, yung alam mo. Sa bawat rib, ma'am? Ha? Bawat rib po, Oo. Ah, uh, more or less din sampu, ma'am. Okay. Sa operator. Kayo? Ilang kayo? Sa, sa nabsog lang po, ma'am. Oo, dun sa... Sampu, ma'am. Yung sa rib one, yung kasama mo. Yung nabsog, ma'am? Oo. Lim, lima kami, ma'am. Isa plus four? Ganon? Five, five uh, ah, katao Lima lang kayo. So, kalahati lang kayo nung uh, China. Sa rib, ma'am, limang tao lang din. Bale okay. Sa Bale, kanila, Sa kanila... Bale, sa kanila, Bawat rib. Bawat rib. Tapos, yes, ma walo yun. Yes, ma'am. Okay. Um, anong ginawa nila? More, or, mo, sorry? more, more or less lang po yun, ma'am. Oh, yeah. Siyempre, kung ano lang nakita mo at naaalala. No? Yes, Tapos, Paano nila sinagupa yung tropa niyo? Sabi mo, dumating, five minutes ka pa lang, yes, tinatale, biglang dumating sila. Napakarain yes, nila, sakay-sakay uh, sakay -sakay nila, napakarami ring tao. Yes, Anong ginawa nila? Lumapit sa inyo? Lumapit diba? at biglang nag... Binangga kayo binangga bigla? Na po, ma Yes, ma'am. Okay. okay. Tapos? Then yun na po, ma'am. Kasi ang nakita namin sa video, di ba, Uh, parang binangga kayo pero hindi na namin nakikita magulo eh. Tapos, parang may mga may mga hawak sila, 'di ba? May mga may mga maso, mga piko. Hindi ko maintindihan, kutsilyo ba 'yon? Palakol, ma'am. Palakol. palakol. palakol po, ma May mga palakol sila. Lahat sila. Ah, uh, yung nakita ko, ma'am, isang tao lang yung nakita ko na may parax, pero halos lahat sa kanila, ma'am, may mga mahabang tubo na may matutulis sa dulo. Yes. Kaya, anong, paano mo nakita nagbunutan? Habang nagtatali kayo, dumating sila, binangga kayo, tapos naglabas na ng palakot. Uh, ano ma'am, uh, nung yung kabilang rib ma'am, sila, inaana na ma'am, ina, binabangga na, tapos tinutusok na yung yung mismong tube ng ano, yung mga nakatali, yung tali na tinali sa Sierra Madre po, uh, pinagpuputol po nila ma'am. Pero hindi naman pumapayag yung tropa ma'am na ano nila, putulin nila. Kaya yun ma'am, nag, uh, ano na, eh, nagkaroon na ng kunting, ay, este, labanan doon ma'am. Pero wala tayong armas Pero, na gamit. Pero narinig ba ninyo, nagkaroon ba ng uh, babala o sinigawan ba kayo na maglalapit? Meron bang warning bago sila nagtutusok doon? Negative, ma'am. Wala? Walang salita? Wala. Kasi parang yun ang version na sinabi nila, marami daw warning, sinabihan. Wala, wala kayong hindi, narinig hindi na... Hindi ko maintindihan yung sigaw, ma'am. Eh. Eh, Pero may mga sigaw? 'Wag oh, si ba kayo? Oh, awat kayo diyan. Kahit hindi nyo na intindihan, ma malalaman mo naman sa tono ng bosses. Huwag niyo gagawin 'yan. Kahit ibang ibang salita, 'di ba? Sa tono pa lang nagsisigawan na eh. Meron bang ganun? Yung bago sila nagano, sigaw pero yung pagsigaw nila, yun na, nag narin na rin sila. Binabanggaan na rin nila tayo, ma'am. Binabanggaan na talaga. Yes, ma'am. Sabay. Wala sila. Yes, ma'am, na... sabay. Oo, oo. Um Siyempre hindi mo maintindihan kung anong sinasabi nila kasi yes, nananakot ba o yung palakol ba parang itinaas ba sa inyo sa malapit sa katawan, walang ganon? Hindi, hindi siya palakol ma'am, yung parang uh, customized na spear. Okay. Yung dulo niya parang karit. Yung dulo niya karit. may tusok? Karit po. Oo. Yung iba, tusok. Pero tinakot ba kayo na parang sasaksaking kayo or uh, tinuro sa katawan ninyo? Ganun? Ang gusto talaga nilang kukunin, kukun ma'am, kasi nakapasok na tayo sa Sierra Madre. Yung Oo. RIP talaga namin. Yung RIP talaga, ma'am. Ah, yung RIP. Opa. Yun ang gusto nilang kunin. Pero, Di pero hindi naman nananakot na sasaktang kayo o tinuturo sa, sa ganun katawan Din, Ganon din, ma'am. Pareho na rin yun. Ganon din, ma'am. Okay. Um, armado ba kayo nun? Palibhasa, siyempre, sundalo kayo, nabsog kayo. Meron yung barrel? Ang, kahit tago. ang advice sa amin, ma'am, na magdala ng barrel. So eh, pero tago yun. Ha? Tago, ma'am. Tago. Nilagay okay. na yun sa box lang, ma'am. Kasi yun ang gagamitin namin. Kami kasi yung papalit sana na tao sa... Ayun ah, po, kayo na ang pupunta sa Sierra Madre. Yes, ma'am. Doon na rin yung na rib na may iwan po. Dalawang rib, ma'am. I see. Okay. Kami yung kap kapalitan din. Bakit Tara? kaya kayo pinadala ng baril kahit nakatago? Um, gagamitin ba? Siyempre, hindi. hindi. ano? hindi ma'am. Uh, Kabilin-bilin na lang po sa amin, ma'am, sa rules of engagement na magpaputok lang kung pinaputokan tayo. Ah, magpapaputok lang. Kung pinaputokan po tayo. Eh kung, so kung yung ginamit, yung, uh, yung mga pantusok, abay, hindi putok yon, So hindi kayo magpapaputok hindi. talaga. Yes, ma'am. So yung mga sphere, palakol, hindi yun pwede? Depensa lang sa boat natin, ma'am. Okay. Ayaw lang namin na sirain nila yung gamit natin. Nakaakyat di ba sila doon sa art, uh, art feed ninyo? Nakaakyat sila sa sinasakyan ninyo, di ba? Ano sa video eh? Yung ano po ma'am, yung pwesto po ng, nung nakaakyat na sila, hinila na nila yung rib natin palabas ng ayungin. Ah, uh, hindi, wala. Hindi ko na po masagot ma'am kasi naiwa, naiwa, na, putol na po yung daliri ko. Napaiwan na ako sa Sierra Madre. Yes ma'am. Nakuha ba yung baril mo? yung baril mo sa Yes po ma'am. Yes ma'am. Nakuha ang baril mo? Hindi, wala sa akin hindi nakuha yung baril. Sa iba ko tinago ma'am eh. Hindi nakasya sa pelican box. Yung baril ko hindi na nakuha ma'am. Sa iba ko tinago. Hindi. Doon ko tinago sa harapan mo. Kaya limang limang rib, sir, limang baril po yung so, lahat kayo? Dalawang baril po yung hindi Sorry, lahat Dalawa po kami ang hindi nakunan, ma'am. Sabi mo lima kayo, dalawa nakunan di, ng baril. Sorry. baril, ma'am. Baril yung nakuha po. Sorry? Dalawang baril, ma'am, ang hindi nakuha. Tapos lima yung Dalawang baril hindi nakuha, pero yes. kung lima kayo, limang baril dapat. Nangyari sa tatlo? Hindi hindi po, ma'am. Uh, yung iba, walang... Hindi kasi maiiwan doon ng sayungin yung iba, ma'am. Yung isa babalik po kasi sa... Papunta sa... Ano nangyari sa baril? Dalawa kinuha? Yung dalawang baril lang po ang hindi nakuha, ma'am. Okay. Yes, ma kasi hindi namin nilagay sa Pelican box yung box na iitim po naman. Takabox. Oo, nakita ko nga may yes, ma picture doon sa pinakita ay ah, eh, yes, sa media. Oo, nandun sa media. Um So, dalawang baril nakuha. Hindi, kuha. teka. Hindi nakuha. Hindi nakuha. Yes, ma'am. Ilan ang nakuha? Ah. Uh, Tatlo nakuha. Lim Kasi lima eh. Lima, iba ma ma'am, iba yung baril namin, ma'am. Lima. Ilan nakuha? Lima ma'am or i-find out ko ma'am. Hindi ka sure. Pero kasi, alam ko, ma'am, lima. Hindi, kasi lima kayo, tapos may dalawa na nasa box. Hindi po, ma'am. Yung baril namin na dalawang rib, magkasama na yung baril namin doon, ma'am. Okay. So, hindi talaga namin intention na kukunin. So, hindi mo talaga bit -bet. Yes, ma'am. Nakatago talaga yun, ma'am. Naka? Tago, ma'am. Nakatago? Naka, na naka eh, nakita yes, ko sa picture. Ganon. Okay. So, yung baril mo. So, hindi ka sure kung lima yung nakuha, pero ang alam mo, lima, dahil kada isa sa inyo may Ay, bit, bit Yes, ma'am. Okay. A anong baril yun? Car 15 po, ma'am. Car 15. Uh, parang M4A1 din. Per parang According, M4A1 uh, yes. pero car 15. Mm. Okay. So ano nangyari noon yung sasakyan, yung arbit no ninyo, hinila ba ng PCG? Yes, ma'am. Papuntang uh, ah, palabas nila ng... PCG. Sino humila? CCG, ma'am. Ha? CCG. Ah, ng, ng, Chinese? Yes, ma'am. Oo. Oh, oh. Hinsan nila, dinala. Hindi ko na mas... Ma Pero kwento ng tropa, palay, malayo, ma'am. Malayo sa ayungin. Kasi naputulan ako ng daliri, ma'am. Nasa Paano Sierra Madre. naputulan? Yung... Kasi iba-iba yung sinasabi hindi makita sa video. Sabi nung iba, naipit daw nung na binangga. Sabi yung, naman nung iba, yung sa spear. Ano ba yung, talaga nangyari? Ikaw na nang Yung, sa, yung rib po nila, ma'am, nung unang bangga po sa atin, ito yung rib natin, ma'am, ito yung rib nila. Unang bangga po, hindi siya ganong belo. So, gumanan lang yung rib, ma'am. Hindi pa ako nadali nun. Okay. Ngayon, nung bumuelo, ma'am, kumuha ng... Nang belo. Belo. Tapos, inano kami, binangga kami. Uh, tatlo po kami na sa harapan daw, ma'am. Tatlo. Ako yung sa kaliwa. Uh -huh. Yung dalawa ko pong kasama, ma'am, nasa harapan din. Sa sa harap yung isa sa kanan po. Ngayon, yung rib ng kalaban, ma'am, dito sa kaliwa. Oo. Uh -huh. Umangat, po, ma'am, pumatong sa rib natin. Uh -huh. Tapos yung kill niya yung ilalim po na matulis right. na nung pagbangga po na ano pa ko out of balance na, dap, na tumba. Ngayon, ma'am, yung rib na to, yung sana ko bumagsak, doon rin siya bumagsak po, ma'am. Ah, uh, yung mismong kill. Ay, doon rin siya kill, palabas. Yung mismong yung, uh, yung, um, uh, patulis, patulis yung sa ilalim. Yung patulis, yun talagang tumama sa kapito. Yes, ma'am. Ma Maswerte mo naman, kawawa ka na. <laughs> nadali ka. Doon talaga nadali ka na. Yes, ma'am. Sa pagbangga Anon, nila ng, kasi kung hindi pumatong yung rib nila, ma'am, hindi rin. Oo, oh, oh, pumatong. Malakas kasi yung, ano nila, ibig sabihin ng pumatong? Talaga bumuelo sila para iangat ng todo-todo? Para banggain tayo, man pero yun ang nangyari. Pumatong. Okay. Kailan, kailan nila na-disarmahan, nakuha yung mga baril ninyo? Bago na putol ang kamay mo o pakatapos? Huling part na po yun, ma'am. Ah, huling part na, ma'am. Ah, huling-huli na? Yes, ma'am. After kinuha na yung mga baril? Yung na nila yung dalawang rib po, ma'am, palalabas ng ayungin. Kinuha na nila yung dalawang rib? Kinawa nila yung dalawang RIB, pinagsisira yung gamit. Doon na sa labas ng ayong Insol, ma'am. Ang balita, pati yung personal ninyong gamit, uh, yung, yung inyong mga cellphone, sinira din? Yung dalawang boat guys po, ma'am. Oh. Kasi yung gamit nila na cellphone sa pag-navigate, pinatay kasi namin yung navigational system ng RIB para okay. hindi maalata ng nung pagpasok, ma'am. So, yung, yung pang-navigational, pinatay. Yung personal, ang nyari? Yung dalawang tropa, ma'am, yun ang ginamit nilang navigational system, ma'am, yung dalawang cellphone nila, pinagsisira din. I see. Sinira? Yes, ma'am. Tapos, kailan sila umalis? Kailan natapos yung, yung insidente? Ano nangyari? Di, hinila na nila yung dalawang sasakyan. Andong kayo? Asan kayo? Ay, hindi. Wala ako doon, ma'am. Nandun ako sa Sierra Madre po. Nasa Sierra Madre ka na? Yes, ma'am. Tapos yung kasamahan mo, nasa Sierra Madre din? Hindi. Dalawa lang, uh, tatlo lang po kami yung naiwan sa Sierra Madre, ma'am. Yung iba, ma'am, hinila na papuntang labas ng ayong yung dalawang rib. Hinila nino? Chinese, ma'am. Ha? Chinese po, ma'am. Hinila ng Chinese? Yes, ma'am. Tapos, saan sila dinala? Hindi. Sabi ni ano, ma'am, tropa, uh, malapit na daw sa Sabina Shoal. Okay. Na, malayo na sa ayungin, ma'am. Basta hindi na, hindi na matanaw nila yung ayungin. Tapos, uh, iniwan na lang sila ron. Tinawagan yung Coast Guard, ma'am. PCG. Ah, yung, yung PCG ang uh, nag-rescue sa kanila? Yes, ma'am. Nasira Ay, na daw. Dalawa kunin. kayo sa Sierra Madre. Ilang, ilang tatlo, ma'am. Yung... Tatlo po. Tatlo sa Sierra Madre. Yes, ma'am. Naiwan. Tapos, dalawa yung hinila. Dalawang rib, ma'am, yung hinila. Balik, pitong tao na lang yung naiwan sa ay, pito sa amin, pero may mga tropa pa na si Bismam na kasama namin na sakay sa ko na, sa rib namin. Sige. Sakay na si Bis. Masasabi bang aksidente to sa iyo? Kasi nakita mo, yan, eh, unang bangga, tapos ikalawang bangga. Kung, Inangat pa yung kill na sinadya talaga makaakyat. Paano ba yon? Kung Ikaw na lang ah, sa opinion mo, hindi naman tayo... Hindi, hindi siyang expert. may tawag na aksidente, ma'am eh. Inten intentional, mami. Okay. Intentional yung pagbangga, pag pagbutas, pag eh pagsira. Kung, intentional, ano kaya intention nila? Saktang kayo? Ang kayo, kayo ng armas, akyatin yung Sierra Madre, kunin ang barko ninyo. Anong intention nila? Ikaw, asa kasi yes, nandun ka. Yung kaguluhan na yun, anong pakiramdam mo? Anong gusto nilang gawin? Sir, hindi, opinion mo lang sa kaguluhan na eh. ayaw na nilang magpa-resupply uh, oh. at uh, rotation sa ayungin, ma'am. Basta ayaw kayong paakyatin. Ayaw kami pa-resupply yun, ayaw, ayaw paakyatin. Kasi, ano, babawasan na yung tao sa ayungin. Para, yun yung ano nila, ma'am. Yun naman. Yun ang, Para sa akin yung intention. Sa iyo, yun yes, ang intention. Harangin yung pagre-resupply at yung uh, pagre-reposition ninyo doon sa... Uh, Resupply sa, and rotation, ma'am. Oo, ayaw nila talaga na yes, ma makatapos kayo ng mission. Oo.